Kung meron kang mensahe dun sa kapatid po ninyo at especially dito sa asawa niya, ano yung mensahe mo sa kanila, ma'am?
Ano po, magpakatatag na lang po sinda, then pray na lang po na mag, ano po, makarecover po ulit yung asawa niya.
Ito sa ating Tabang Medikal. Ito mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Rosemary Luta at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kinakasama ng kanyang kapatid na lalaki na ngayon ay lumalaban sa stage 4 colon cancer. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Rosemary.
Magandang hapon din po sa inyo, ma'am.
Opo, kamusta na po itong kalagayan po ng kinakasama po ng kapatid po ninyo?
Sa ngayon po, ano, nagpapa-recover pa din po siya doon po sa bahay namin.
Kailan po ito na-diagnose ng kanyang sakit na stage 4?
Ano po, nung time na yato, sir, yung dinala na po namin siya sa ospital nung May, mga last May 28 ata yun, sir.
Opo.
May 30, araw kaya.
Opo, doon nyo pa lang nalaman, ma'am, na nasa stage 4 na po itong cancer po ng kinakasama ng kapatid po ninyo.
Opo. Opo, kasi yun po ang ano nung na ano po nung doktor na may stage 4 cancer na po siya.
Matagal na po ba itong magkasama itong kapatid po ninyo, itong kinakasama niya?
Opo, mag ano po, almost 3 years na po.
Opo, kamusta naman itong kapatid po ninyo?
Okay naman.
Opo, ilan po, may anak po ba silang dalawa?
Mayroon po, 3 years old yung anak nila. Then yung babae po, may anak po siya sa una. Ano, 15 years old na.
So, ibig sabihin, bata pa. So, maliit pa itong anak po ng kapatid po ninyo.
Opo. 3 years old.
Opo. Before ito, ma'am, na dapuan ng sakit itong kinakasama ng kapatid po ninyo, ano po yung dati niyang trabaho?
Ano po, kasambahay po siya, sir, sa dyan po sa Legazpi.
Legazpi. Tapos, before, ma'am, ito malaman na meron na pala itong sakit na ganitong uri ng sakit, ano yung mga naging epekto sa kanya?
Ano po, nung time na po yun, sabi ni mama, ano daw, may, sabi nila, binat lang daw po. Tapos may UTI, and then pina-check up po namin sa center, ano na, ano po siya na may acute UTI na po siya. Then sinamahan ko po sila sa City Health po dyan sa Daraga. Then ano, anan po siya ng, binigyan po siya ng reseta. Tapos ininom niya po yun.
Opo.
Tapos naging okay na po yung ano niya, si UTI na gamot na. And then nung after naman po nun, sabi nung mama ko, tinawagan po ako kasi malayo po ako sa kanila. Samahan ko daw po sila sa hospital kasi yung hipag ko na ano, mahina daw po yung paghinga. And then may biglang payat po niya nung ano, mga nakaraang buwan.
Opo. Itong kapatid po ninyo, ano po yung trabaho or pinagkakakitaan?
Ang ano po, ang trabaho niya po is ano po, helper po sa bakery.
Sumasapat naman po ba itong kinikita niya sa araw-araw, itong sa pangangailangan po nilang dalawa, sa mga anak nila? At syempre ngayon na meron pang gamutan po itong kinakasama niya.
Kulang pa din po kasi minsan sa 1 week, 3 days lang po yung pasok niya. Ang ano po, ang sahod niya po is 300 lang po.
Nung nakikita mo yung sitwasyon ng kinakasama niya, ma'am, itong hipag niyo, ma'am, kamusta yung reaction po ninyo regarding po dito?
Ano po, naawa po ako sa kanila kasi ano, una po, kulang po sa budget, tapos hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng pambili ng gamot. Tapos yung pang ano pa po, yung Financial po baga habang nandun po kami sa ospital. Yung mga tita ko po ang tumutulong po sa amin para sa ano po yung mga sa pang-financial po namin.
Opo, kamusta?
Pangbili po ng gamot sa labas kasi minsan po wala po doon sa loob. Di, lumalabas po kami doon po nabili.
Ate Rosemary, kumusta naman po yung kalagayan po ng anak po na itong kapatid mo at yung kinakasama po niya?
Okay naman po.
Alam po yung sitwasyon ng nanay nila.
Opo, nandun po sa amin, doon po sa magulang namin nakatira.
So, nasa magkano nga po itong halaga ng operasyon?
Nasa, ngayon po is nasa 1,209,000 9,759.
1,209,000. So, napakalaking halaga.
Opo.
Ano po yung reaction po ng kapatid po ninyo nung nalaman po niya na ganito po yung kailangang pera para mangyari po itong operasyon?
Na ano po, nabigla din po kami kahit po yung mga kapamilya po namin. Tapos nag-iisip po kami kung saan po kami lalapit. Tapos naisip ko po dito na lang po sa inyo para po maka ano po yung mabawasan po yung sa financial.
Opo. Right after nung nalaman po ninyo or nakita po niyo yung halaga na dapat po niyong likumin, ay agad-agad pong naisip po niyo ang Ako Bicol Partylist.
Opo, kasi yun lang din po ang alam kong nakakatulong yung sa ano mga ganyan na problema sa hospital bill or
Opo. So, nasa magkano na nga po yung hospital bill?
nasa 1,209,000 9,000.
1,209,000. Yan po bang halaga ng pera ay nakahawak na po kayo na?
Hindi po.
Ito po ang hahanapin nyo ay pera para po pambayad sa ospital.
Opo.
Ayun. So, napakahirap ng sitwasyon, ano?
Yan. Ito partner, linawin lang natin. Itong hiningi nyo pong tulong ay ito yung hospital bill.
Opo.
Ito pong kinakasama po ng kapatid nyo ay naoperahan na.
Opo, naopera na po.
So, ang iniisip nyo na lang po itong
Yung pangbayad na lang.
Yung pangbayad.
Mm.
nasa 1.2 million pesos.
Opo.
May development naman po yung hipag po ninyo pagkatapos po ng operasyon.
Meron naman po konti.
Ay, good thing, ano? So, siguro mas lalong gagaling siya pag nalaman niya na meron ng magiging katulong kayo para mabayaran yung naiwang hospital bill.
Opo.
Oh, siyempre, partner, may kasama yun sa iniisip niya.
Opo.
Iniisip syempre,
Paano kaya mababayaran?
Opo.
kumbaga nasa pag-recover pa lang, nasa proseso pa lang ng pag-recover itong
So,
Opo.
asawa po ng kapatid nyo.
Paano niyo po pala nalaman na meron pong serbisyo na ganito po or programa na nakakatulong ang Ako Bicol Partylist?
Na ano po, nakita ko po sa Facebook. Then yung mga friend ko po.
So, aside sa nakita niyo po sa Facebook, yung mga friend po ninyo ay nakapagsabi din na tumutulong ang Ako Bicol Partylist.
Opo.
Okay? So, para sa kahilingan niyang partner, makakausap natin nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Partylist.
Yan, magandang hapon Ma'am LB.
Yes po, good afternoon.
Ma'am LB, meron po tayong kababayan na lumapit po sa atin at nangangailangan ng tulong itong hospital bill na naiwan po sa nangyaring operation po sa kanyang hipag. Nasa 1.2 million pesos po. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Partylist patungkol po dito sa alalahanin po?
Sick indigent po yung pasyente ni ate, yung hipag niya. Na-verify ko na din po yung sa social worker. Kahit na ini-interview niya siya diyan sa programa.
Covered naman po sila ng zero billing. So, ang Ako Bicol po tutulong po para sa kanilang bayarin para wala po silang babayaran cash. Ano po?
Opo.
Mga lalakarin lang po tayong document, pero rest assured po, wala silang babayaran cash.
Ayun. Malinaw na malinaw, partner. Wala na silang babayaran.
Yun ang pinakamalinaw. Wala na silang ibang gagawin kundi lakarin or isumite yung mga kakailanganing papeles para ay tuluyan ng matanggap po ninyo itong tulong mula sa Ako Bicol Party.
Opo.
Yes po, tutulungan po natin sila para ma-zero balance sila.
Ah, sige.
Gagawa natin ng paraan para mabigyan ng guarantee letter kahit sa ibang na senators po, sa ibang agency, para po mabigay sa kanila yung nararapat na tulong sa kanilang pasyente. Ano po? And then yung Ako Bicol po, tayo po ang nandito, since tayo po ang may opisina sa BRSMC, tayo po ang gagawa ng paraan para ma-zero balance sila.
Okay?
Ganyan po si Cong Zaldy and si Speaker Martin Romualdez tumulong sa mga nangangailangan ng Ako Bicol po, lagi po nakaantabay sa mga nangangailangan ng tulong na katulad natin.
Ayun, wala na kaming dagdag pang tanong, Miss LB, dahil nasagot nyo na po at sasagutin na ng Ako Bicol Partylist itong hospital bill nito si Nanay Rosemary patungkol sa hospital bill ng kanyang kapatid. Alright, maraming maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Partylist.
Yan, balikan natin, partner, si ma'am. Ma'am, ano po yung nararamdaman natin ngayon na mula sa Ako Bicol Partylist ay sagot na ng Ako Bicol itong alalahanin po ninyo na naiwan na hospital?
Ay. Ay ako po ay nagpapasalamat sa inyo po na nasolusyonan po ang problema namin.
Ayun, so naiiyak-iyak si Ate Rosemary dahil ito ba araw-araw po ninyong iniisip? Di nyo alam kung paano kayo lilikom ng ganong kalaking halaga. Pero dahil sa Ako Bicol Partylist, yung inyo pong alalahanin ay nasagutan na, nasolusyonan na.
Nasolusyonan na po.
Gumaan po ba yung pakiramdam nyo?
Thank you po. Opo.
Okay.
Ayan, kung
Sabihin ko na lang po kara mama.
Naniniwala ko, partner, na yung hipag niya ay mabuti ang kalooban, close nila dahil siya nga, partner, ay kapatid ng kinakasama lang, di ba? So, meaning to say, inilaan niya yung oras na to para makatulong.
makatulong at saludo po kami sa inyo, ma'am.
Opo. Thank you po.
Ayan, maliban dyan, partner, sa tulong ng Ako Bicol Partylist, ay tanggapin niyo po itong tulong mula naman sa aming program, itong 10 kilong bigas at itong mogo-mogo.
10, nauna yung mogo-mogo, partner, ha? Baka isipin nila, nakapasok dyan yung 10 kilo.
At before itong nakalagay dyan, ito po yung 10 kilong bigas.
Ayan.
Ayan.
Maraming salamat po.
So, malaking kagaanan po, kagaanan sa loob po ninyo yung naitulong po ng Ako Bicol Partylist sa inyo.
Opo.
Meron po kayong mensahe para kay Congressman Zaldy Co at sa Ako Bicol Partylist.
Ako po ay nagpapasalamat kay, lalong-lalo na po kay Congressman Elizaldy Co sa Ako Bicol Partylist na nasolusyonan po ang problema namin sa hospital bill po. Maraming salamat.
Apo.
Maraming salamat din po, Ate Rosemary, dahil kayo din po ang naging daan para po ay mawala ng problema na patungkol sa hospital bill. Ito pong kapatid ninyo.
Thank you po.
At meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Partylist.
Maraming salamat po.